Isa sa pinakamalagim at nakakakilabot na movie sa Pilipinas na base sa totoong pangyayari. Magsisimula ito kay Mila na nabuntis ng boyfriend niyang si Noel. Dahil nasa tamang edad na rin naman sila, dito nila naisipang magpakasal pero meron silang napakalaking problema. Ito ay ang tatay ni Mila na si Tatang na sobra, sobrang sobrang sobra yung higpit niya sa anak niya. Nang nag-iisang anak niya tapos babae pa, sobra-sobrang ingat niya dito at mahal na mahal niya na makakaapekto sa relasyon nila Mila and Noel. Pagtira nga nila Noel doon sa bahay nila Nila, dito pa mas lalala yung mga problema nang lumabas yung tunay na pag-uugali ni Tatang. Hinaharangan palagi ni Tatang yung pinto, hindi niya sinasagot yung telepono tuwing tumatawag si Noel at ayaw niya talagang paalisin or pagbukurin sina Mila and Noel dahil nga sa pagmamahal niya sa anak niya. Loob ng ilang araw pagkatapos nilang ikasal, ang masaya sana nilang pagsasama bilang mag-asawa ay mababalot ng tensyon, galit at marami pang pag-aaway na sisira sa kani-kanilang mga pamilya nakakalat sa buong Pilipinas. Title ng movie, Kisapmata. Sobrang ganda ng movie na to na wala akong masabi pero since review to, may sasabihin ako. <laughs> Yun lang ata ako ulit kinilabutan natatakot sa isang Filipino movie since yung Feng Shui nung bata ako. Bago ang lahat, gusto ko magbigay ng credits kay Dark Asia with Megan kasi sa kanya ko nalaman tong case na to and like what I said, based nga to sa totoong nangyari. Kaalam ko mas kilala ito bilang The House on Zapote Street kasi ito yung lugar kung saan nangyari yung totoong nangyari. Even though based to sa totoong nangyari, may mga parts din naman silang binago. Of course, yung pangalan ng mga character, sino yung nakaligtas, pero mga minor details lang naman. Kalawise, isa sa mga nagustuhan ko dito ay kung paano nila ginamit yung mga ilaw para ipakita yung mga characters and yung mga nararamdaman nilang emosyon. Of the black and white dream scenes na sobrang creepy and it captures yung mga nakakatakot talaga nating mga bangungot na sobrang random. Na doon sa may hagdan na merong tubig na rumaragasa, tapos doon sa nakasakay sila doon sa may jeep, tapos may apoy doon sa may paligid. Dag mo pa yung napakaganda nilang camera work and cinematography dito na walang katapon-tapon. Kakaalam ko, ito rin yung first time na merong Sweet Home Alabama sa isang Filipino movie, pero not directly pinakita but more on sa dialogues and visuals. Yung mga acting talaga nila dito, natural na natural lang, nadagdag talaga siya doon sa realism ng scene na talagang ramdam mo yung takot nila. Ako namumukhaan niyo yung bida, si Miss Charo Santos yan, and ang ganda ng performance niya dito. Actually, lahat naman sila eh. Favorite scene ko doon kay Noel nung sumisigaw siya lang, "Tatang! Puro na lang Tatang!" Tsaka yung kay Tatang mismo na, tatay na tatay talagang masama yung ugali. <laughs> Gustuhan ko na sa sinabi ni Dark Asia with Megan, ang maganda pa sa pelikula na to ay dahil very Filipino yung story niya na meron siyang relihiyoso, may strong family ties, tsaka yung patriarchy sa mga pamilya sa Pilipinas. Pinaka-ironic dito yung sa religious part na sobrang religious nila na lagi silang nagsisimba tapos lagi silang nagdadasal sa mga altar ng mga santo. Pero pag sila-sila na lang doon sa may bahay, puro kasamaan naman yung mga nangyayari sa kanila.
Gustuhan ko rin yung detalye dito na halos buong movie, laging nagdadasal si Mila and lagi siyang humihingi ng tulong sa may taas, lagi nga siyang nagdadasal palagi and humihingi ng tulong. Tapos sa mga huling sandali niya, hawak-hawak pa nga niya yung krus, pero hindi yun enough para mailigtas siya. Yun lang, para sa akin, hindi mo naman talaga dapat mahalin yung magulang na mamahalin mo kung hindi ka naman nila minamahal. Pag-respect begets respect, so respetuhin mo lang sila and kung respetuhin ka nila, edi maganda, eh, pero kung hindi, edi wag. <laughs> End of the day, yung anak naman nila yung pinakasalan mo and as long as maganda naman yung intention mo doon sa anak nila, then okay lang yun. Yun, again, ang title ng movie, Kisapmata, and ang torta rating ko, of course, ten out of ten.